Meron din naman kahit papano na nananawagan na mag-resign na nga lang etong si Sara Duterte. Nauna nang sinabi na itong si Tambaloslos na um, hindi daw kawalan sa kanya noong mga nakaraang buwan, ganyan po ang statement niya. Hindi daw kawalan sa kanya ang pwesto niya bilang Vice President. Ulitin lang natin, hindi daw kawalan. Ang ibig sabihin, wala siyang pakialam. Mm-hmm. Dahil kung talagang sincere ang pagsilbi mo sa bayan bilang Vice President, siguro igagalang mo yung opisina, unang-una. Tapos igagalang mo rin yung mga taong sinasabi mong naghalal sa iyo, yung thirty-two million Filipinos. Dahil sa puntong ito, yung dalawa po ang binabastos nyo. Akala nyo talaga ang binabastos nyo sa pagiging arogante nyo at sa pagmamatigas nyo. Akala nyo ang binabastos nyo ay kuno yung mga namumulitika dyan sa Kongreso. Hindi po. Ang binabastos mo, unang-una, ay ang Office of the Vice President. Pangalawa, ang taong bayan po ang binabastos nyo. Tapos ang lakas ng loob nyo na ngayon naman, ang bago niyo pong statement ay hindi kayo magre-resign. Wala namang masyado talagang panawagan na mag-resign ka eh. Kayo ang nananawagan na mag-resign ang nasa Malacanang. Ah, anong nangyari? Bakit parang kayo naman ngayon ang victim? Kayo na naman ngayon ang mm, nagpapaawa? Ganun ba? Diyos ko po, tigilan niyo po ang taong bayan, Sara Duterte, sa dami ng kasinungalingan niyo. Ultimong yung biyahe niyo sa Calaguas Island, nagsinungaling kayo sa taong bayan? Ano to? Gagawin mo talagang normal ang kasinungalingan dito sa ating lipunan, sa ating bansa? Hindi na, oy. Kung, kung normal ang kasinungalingan dyan sa Davao, dahil, dahil din sa inyo, dahil ginawa nyo ng normal ang lahat ng kasamaan dyan, sana wag niyong idamay ang ating bansa. Sana wag niyong idamay ang ibang <laughs> lugar dito sa ating bansa. Yun naman ang punto natin. So ngayon, ulitin ko lang, hindi daw kawalan sa kanya. Ngayon, hindi na daw siya magre-resign. O hindi hindi daw siya magre-resign. Hindi ako sasagot sa Young Guns dahil kailangan ko sumagot sa thirty-two million na bumoto sa akin. Yan po ang ipinagyayabang nyo, yung thirty-two million kuno na bumoto sa inyo. Pero ang totoo niyan, ito naman ang sigaw ngayon ng mga loyalista. At mukhang mas naniniwala ako dito ah, dito sa, sa mga loyalista. Diyan daw sa thirty-two million na yan, twenty-five to twenty-seven million daw dyan ay mga loyalista at mga supporters ni P B B M.
na nabudol mo rin. So ang ibig sabihin, meron ka lang talagang around five million. Majority daw of the five million or thirty-two million are Marcos loyalists and P B B M supporters who don't support you, Sara Duterte, anymore. Yan yung masaklap. Alam mo to eh. Alam to ni Sara Duterte na palubog na ang kanyang bangka. Kaya nga ang daming yung mga taktika niya ngayon na playing victim. Diba? Yung taktika niya ngayon na uh, lahat ay uunahan. Tignan niyo po ang nangyari. Ano ho? Talagang inunahan agad ng press con. At sinupla na kuno ang, ang, ang corrupt. Kaya natanggal ay, yun nga, yung dating DepEd official na si Mercado. Talagang inunahan niyo agad, ano ho. Pero parang nagkamali kayo dahil kung talagang may hawak kayong dokumento, ready pala kayo sa mga dokumento na yan. Ano ho, ang bilis. Kuno, na ready kayo sa mga dokumento na magpapatunay na ang uh, or ang sangkot sa katiwalian ay si Mercado. Ay bakit yung mga dokumento kung paano nyo nagastos yung mga confidential funds, nasaan yon? At ba't hindi kayo nakapag-produce? At bakit hindi nyo sinasagot? Ngayon biglaan naman ang press con nyo para sagutin yung mga aligasyon laban sa inyo ng isang whistleblower na si Mercado na sa tingin ko ay mas pinaniniwalaan ngayon ng majority ng mga kababayan natin. Masaklap yan para sa inyo. Another move. Another wrong move talaga. Sigurado tayo, may patutunguhan ang, ang, ang kasong ito, ang investigasyon na ito, at hindi bayaran itong si Mercado. Sa tingin ko ha, dahil sa forty years na kanyang serbisyo sa DepEd, abay siguro naman maglulutangan din yung mga testigo kung um, anong klaseng empleyado ang isang ito. Okay, napapabor siyempre kay Mercado. Disgruntled employee daw. Talaga ba? Ay kayo po, Sara Duterte, anong klaseng empleyado kayo? Anong klaseng leader kayo? Baliw? May Celtic? Ha? Yun ba? Yun ba ang tamang term? <laughs> Good luck.